Wala na nga talagang pakialam si Chrollo mga tol sa mangyayari sa kanya, makuha niya lamang ang Sacred Treasure ng Kakin Empire. Yun nga raw talaga magpapa-evolve sa Skill Hunter ability niya at tuluyan niyang matatapos si Hisoka. At grabe nga mga tol dahil sa napakatindi nga ng aura dito ni Chrollo. Ilan nga lang yan mga tol sa mangyayari dito sa Hunter x Hunter Chapter four oh six. Kaya ayun syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So Hunter x Hunter Chapter four oh six at ang title nga nito ay Sacred Treasure. At makikita nga natin mamaya yung tatlong kayamanan na talagang pundasyon daw ng Kakin Empire. So nagsimula nga ang chapter dito sa grupo nila Nobunaga kung saan kasama nga nila si Tajao. So hindi pa nga yung base ng Haley family ang napuntahan nila at parang lagusan nga raw yan para makapunta nga sila ng tier two. At kaya nga nabigla ang tatlong spider eh talagang napakakitid nga ng daan dyan at malaki nga lang ng konti sa isang tao yung kasya. So sabi nga dyan ni Tajao eh dumadaan nga raw sila sa gaps ng mga building at siya na nga rin daw ang bahala sa espada ni Nobunaga pag bumalik siya. Binigyan niya nga raw ito ng authorized I D pero hindi nga raw papalampasin ng mga gwardiya ang ganong klaseng weapon. Sabi naman ni Nobu eh bakit siya nga lang daw eh dumaan na nga raw siya sa matinding trouble makuha lamang ito. Kaya siguro raw eh hindi na muna siya sasama. Sabi naman ni Tajao eh hindi niya raw pipilitin ito pero yung mga sundalo nga raw sa tier two eh talagang mga bata pa kaya baka paputukan raw siya ng mga ito. At yun mula nga dyan eh nakarating na sila sa isang pintuan at binuksan nga ito ni Tajao. At sabi nga nito simula dyan eh mas lalong matindi yung mga dadaanan nila. At mula nga dyan mga tol eh ipinakita nga ang napakalawak na kwartong ito. Meron nga mga pabilog at parang napakalaking mga haligi dyan at bali parang waste management system nga yan ng Black Whale. At paliwanag nga ng mafia eh yan nga raw yung pinaka-outmost part ng Black Whale. At sa sobrang laki nga ng lugar na yan eh parang napakaliit na nga nung hagdan nilang inaakyatan. At pag nagpatuloy nga lang daw sila sa pag-akyat dyan eh makakarating sila ng tier two. Sabi nga ni Pinks eh nostalgic daw yung amoy at naaalala niya raw yung cesspool sa Meteor City. At syempre dahil nga yun sa alam natin na parang tapunan nga ng kung ano-anong mga basura ang Meteor City. Dagdag pa nga ni Tajao yung dumi nga raw ng two hundred thousand na tao sa Black Whale eh talagang dumadaan dyan. Yung waste at sewage processing plant naman daw eh nasa pagitan ng tier four at tier five. Kaya sa madaling salita yung mismong sewage daw eh nasa tier five. At tanong nga ni Nobu dyan eh kung ang C U at Char family ba ang nagmamanage ng lugar na yan. Sagot nga ni Tajao ay oo at yung pagkontrol nga raw nila dyan eh convenient din para sa kanila. Sabi naman ni Nobunaga ang totoo naman daw eh ibinibigay ng Char family yung dirty work sa mga subcontractor at pinatitignan na nga lang daw ito sa mga underling nila. At kahit na nga raw magpalit pa ng subcontractor eh hindi na kailangan pa itong i-report sa mas mataas. Tumanggi nga dyan si Tajao at nagtanong kung maaaring Haley family ba raw yon at sabi nga dyan ni Nobunaga eh meron na nga raw siyang rason para bumalik. Sabi naman ni Pinks kung magpanggap nga raw ang Haley family bilang waste disposal contractor eh talagang makakapatay sila ng napakaraming gugustuhin nila. Sa ganyang trabaho nga raw eh pwede nilang ilure ang target nila sa processing area. Sabi naman ni Peyton magtatawag nga Raw ang mga ito sa isang kwarto para sa isang interview at doon na nga raw sila makakagawang makapatay. So ayun mga tol, parang lumalabas nga rito na kung ang subcontractor nga talaga eh ang mga Healy family, eh nag-hire nga sila ng mga tao para magtrabaho dyan, pero pinapatay na nga nila yung mga taong gusto magtrabaho dyan at maaaring wala na naghahanap sa mga taong nabibiktima nila dahil maaaring galing nga ito sa tier four at tier five. So dahil nga dyan eh talagang parang namangha si Tajo sa mga spider at mula nga dyan eh nagpaalam na si Nobunaga at babalik na nga raw ito. Kung makasagupa niya nga raw ang mga yun, eh siguradong tatanungin niya ng mga bagay-bagay at ipapaubaya niya na nga lang daw yung iba dyan kila Finks at Feitan. Sumang-ayon naman dyan si Finks at nagtanong kung meron ba silang dapat ikabahala sa hideout ng Healy family. At sinabi nga ni Nobu na meron nga raw lalaking gwardiya ang hideout ng mga yon at meron nga raw itong counteractive Nen type ability. At balang tinutukoy niya nga mga tol, eh walang iba kundi si Yukotani at talagang matindi nga ang defensive Nen ability ng Healy family na yon. Dagdag pa nga ni Nobu, pag inatake nga raw ito eh parang matitrigger yung invincibility switch, kaya mag-ingat nga raw yang sila Finks. Dahil pag na-trigger nga raw yun eh siguradong automatic silang papalabasin ng mga Nen robot. Base nga rin daw sa ibinigay niyang sketch kanina, yung pinto nga raw na nagko-connect sa room A at room B eh parang warp point papunta sa tier three. Sagot naman dyan ni Finks, eh bakit ngayon nga lang daw sinabi sa kanila dyan at kung hindi nga raw nila maaatake ang mga ito eh siguradong napakahirap. Pero sabi nga dyan ni Nobu, eh okay nga lang daw kung sakaling self-defense, basta mauuna nga raw na umatake ang mga Healy family. So bale attorney kasi mga tol si Yukotani at parang nakabase nga rin sa batas yung kondisyon ng Nen ability niya. So kung gumawa ka nga ng krimen, example yung pag-atake sa mga Healy family dun sa hideout nila, eh tiyak na mapapalabas ka nga ng hideout. So alam naman natin mga tol, base sa nakaraang chapter na mukhang kakampi nga ng Healy family si Wang o maaaring ang buong Char family. Pero talagang napakatalino nga ng tatlong spider at kung nahuhulaan nila ang patungkol sa mga ginagawa ng Healy family, eh maaaring alam na nga rin nila na kakampi ng mga ito ang Char family. Pero nakakapag-alala nga itong si Nobu dahil sa bumalik nga siya at wala nga siyang weapon sa ngayon. So titignan nga natin kung ano ba ang mga mangyayari sa kanya. Kat naman mga tol sa base ng Healy family kung saan ipinakita nga dyan yung talabang iniwan ni Henry. Mukhang naubusan na nga ng aura ito dahil sa bumalik na nga sa pagiging transmitter. At bali yan nga yung sinesearch na device ng tatlong spider para talagang mahanap na nga nila ang base ng mga Healy family. Kung makita na nga yun ng mga kalaban, eh maaaring sirain nga ito o di kaya naman eh ilagay nga sa ibang kwarto at hindi na naman makikita ng mga spider ang base ng Healy family. Kat naman dito kay Henry at Sakura kung saan naglalakad nga sila dyan. At napansin nga nila na talagang dumadami na yung crowd ng mga tao at dahil nga raw yan, saya na yung huling beses na makikita nila si Prinsipe Hulkenberg at ang mga tao nga raw eh talagang mataas ang respeto sa kanya. Tanong naman ni Henry Dyan kay Sakuro, eh nasa na ba raw si Lynch? Sagot naman ni Sakuro, eh maaaring bumalik na nga raw ito ng office dahil sa meron daw itong gagawin. Sabi naman ni Henrik, eh na-distract nga raw siya ng mga sundalo kanina kaya hindi niya naabutan ng mga Haley family. Kung makita nga raw ni Sakuro ang mga yon, eh siguraduhin nga mahuli ang mga ito at sabihin nga kay Lynch na i-reveal ng mga Haley family na yon ang lahat. At talagang mas madali nga raw nilang malalaman yung patibong pag tinanong nga raw nila mismo ang mga ito. Pero mula nga dyan, eh may dumating nga na tauhan niyang si Henrik at mula nga dyan mga tol, eh ipinakita na ang katawan ng walang buhay na si Lynch. Grabe nga yung ginawa sa kanya dahil sa talagang binali nga yung leeg niya at makikita nga natin dyan na sa likod na nga nakaharap ito. So matindi nga talaga mga tol yung ginawa sa kanya ni Bonolenov. So parang hindi naman pipitsuging Nen user etong si Lynch, pero ayun talagang nagawa nga sa kanya ni Bonolenov. Nagpapakita lang na talagang malakas nga rin ang spider na yon. So sinabi nga ng mga sundalo kay Henrik na natagpuan nga raw ang bangkay during special patrol para sa funeral procession ni Prinsipe Hulkenberg. Na-recognize nga raw ng sundalo na miyembro ito ng C U family, kaya kinontak niya nga raw agad ang mga tauhan ni Henrik. At dahil dyan, eh nagpasalamat nga si Henrik sa sundalo. Dagdag pa nga ng sundalo, eh talagang binali at winasak nga raw ang leeg ng bangkay. Napakagaling nga raw at wala man lang hesitation ang gumawa nito, kaya maaaring isang araw pro ang pumatay sa babae. Sumang-ayon nga si Henrik at maaaring kagagawan nga raw ng hitman ng Healy family ito. Sila na nga lang daw ang bahala sa katawan para hindi na i-handle pa ng mga sundalo ang kasong yan. At mula nga dyan, eh pasa na nga ni Henrik ang bangkay ni Lynch. At tinanong niya nga dyan si Sakuro kung naghiwalay ba silang dalawa ni Lynch matapos mawala ni Hisoka. Sabi nga dyan ni Sakuro ay oo, pareho nga raw sila eh talagang nawala ng malay. Kung si Hisoka nga raw ang may kagagawa ng pagkamatay ni Lynch, eh maaaring pati nga raw siya eh pinatay na nito. Sabi naman ni Henrik eh tama naman daw, kaya ang ginawa ba raw ni Lynch eh sinundan si Hisoka kaya napatay ito. Sagot nga ni Sakuro ay hindi, dahil kung ganun nga raw eh malalaman niya na yun nung pagkagising niya pa lamang. Yung nararamdaman nga raw ni Lynch eh clear sa kung ano yung itsura nito at sa kung paano ito nagsasalita. At sa mga punto nga raw na yun eh talagang kakagising niya nga lang kaya hindi pa clear yung isipan niya. Kaya ngayon eh naisip niya na nga raw na si Lynch eh talagang kalmado. Matapos nga raw manakaut ito eh parang hindi na siya dahil sa talagang nag-aalala nga raw ito sa kanya. Kaya ang sabi nga dyan ni Henrik, maaaring ang Lynch nga raw na nakausap na yun ni Sakuro eh maaaring hindi na siya. Dagdag pa nito, yung totoong Lynch nga raw eh maaaring napatay na at yung Lynch naman daw na pumukaw kay Sakuro eh ibang tao. Hindi nga makapaniwala si Sakuro at kung sinasabi ba raw ni Henrik na merong someone na nag-transform sa anyo ni Lynch. Sagot ni Henrik, hypothetical eh ganun nga raw, pero kung si Hisoka nga raw yun eh ano naman daw rason. Hindi naman makapaniwala si Sakuro sa mga sinasabi ni Henrik at talagang malayo nga rin daw ang height ng dalawa. Pero maaari din daw na naapektuhan si Lynch ng manipulation ability. Sagot naman ni Henrik, eh totoo nga raw yun at wala pa nga raw siyang na-encounter na talagang kayang baguhin ang height nila. Pero kung i-assume nga raw nila na si Hisoka may kagagawan, kaya ano pa raw ang dahilan nito para gisingin sa Sakuro at sabihin babalik siya sa office.
Mas effective nga raw sa mga kalaban nila kung sakaling mawawala na lang bigla si Lynch. Kaya ayun, pinaalala nga ni Hinrigh kay Sakuro kung ano ba eksakto yung mga sinabi ni Lynch. At inulit nga ni Sakuro yung mga sinabi sa kanya ng babae, kung saan nabanggit nga nito na definitely eh si Hisoka nga raw yon. At mula nga dyan eh sinabi ni Hinrigh na nakuha niya na nga raw. Yun nga raw yung gustong ipaalam na mali sa kanila ng kalaban. Maaaring nalaman nga raw ni Lynch sa ability niya na ang Hisoka nga na yun ay peke, at yun nga ang dahilan kung bakit pinatay ito. At binuhay nga raw yang si Sakuro dahil sa hindi naman ito alam na peke nga si Hisoka. At sa ganung paraan eh papaalam ni Sakuro kila Hinrigh na nandun nga si Hisoka. So ayun mga tol, talagang nalaman na nga nila Hinrigh ang totoo. Ito pa naman ang kinatatakutan ni Bonolenov na malaman nga na siya bilang si Hisoka ang pumatay kay Lynch. At mula nga dyan mga tol, eh napagtanto din ni Hinrigh ng peking Hisoka nga raw na yun eh hinahanap ang tunay na Hisoka at ayaw ngang mahadlangan nila ito. Maaring alam nga raw ng peking Hisoka na yun na pag naunang mahanap ng mga mafia ang tunay na Hisoka, eh itatago nga ng C U family ang mga pangyayaring yon at hahayaan lamang silang maghanap ng maghanap kay Hisoka. Kaya ang sitwasyon nga raw ngayon eh ang katotohanan na matapos mahanap si Hisoka, eh pinatay naman daw ng kung sino si Lynch. At sabi nga dyan ni Sakuro kung ang pumatay nga raw na yun eh ang Phantom Troupe, eh mukhang kailangan nga raw nilang labanan ang Char family. Eh paghihiganti nga raw nila si Lynch kahit sino pa raw ang may kagagawa nito. At sumang-ayon nga lang talaga dyan si Hinrigh. So ayun, dahil nga rito mga tol, eh mukhang magiging kalaban na ng mga Spider ang C U family. Although wala pa nga silang matibay na ebidensya, pero alam nila na hinahanap nga ng peking Hisoka na yun ang tunay na Hisoka. Kaya ang suspetsa nga nila eh walang iba kundi ang Phantom Troupe na talagang naghahanap nga kay Hisoka. Well, para makonfirm nga nila ang totoo, eh siguro kailangan nga nilang magpunta ng tier one at puntahan nga nila yung peking Hisoka ang pinaakyat nila. Pero maaaring mahirapan nga lang din sila maghanap dahil sa nakakapag-transform nga sa kung sinong nakakasalamuha niya si Bonolenov. Anyway, eto kat nga kay Chrollo kung saan nandito nga siya sa funeral procession ni Prinsipe Halkenburg. Mula nga dyan ay makikitang talagang napakaraming tao ang dumalo at talagang nakikiramay nga ang napakaraming mga taong yan sa pagkamatay ng Ninth Prince. Ipinakita nga rito si Chrollo kung saan inilabas niya nga ang Skill Hunter book niya. At mula nga sa isang pahina eh makikita nga natin ang larawan ng isang babae. Ang pangalan nga nito ay Macgite Narumi at ang ability nga na yan ay tinatawag na Love Dial six seven hundred The Ominous Phone Call. At sinasabi nga dyan na sa pagdial daw ng conjured cellphone eh makakapag-search nga si Chrollo ng kanyang ideal partner. Sa paglalagay nga raw ng criteria eh malalagay sa display ang two to twenty digit number. At pag dinial nga raw ito eh magpo-provide nga raw ng guidance. So ayun mga tol, base nga sa ability ito eh mukhang may hinahanap ng tao si Chrollo. At mula nga dyan sa pagdial niya eh sinasabi ng cellphone na yung tao nga raw na kinokontak ni Chrollo eh wala dyan sa area. Maghintay na nga lang daw ito sandali at subukan ulit, o di kaya naman eh tumawag daw yang si Chrollo mula sa ibang lokasyon. At parang sinabi nga rin dyan kay Chrollo yung bilang ng tawag na pwede niyang gawin sa isang araw. At mula nga dyan eh naisip dito Ni Chrollo na kahit na nga raw sa ganito kadaming tao eh hindi niya makita ang taong yon. At parang pareho na nga raw ito dun sa Heaven's Arena. Kaya siguro raw eh kailangan niya muli subukan ang number na yun at magpunta na lamang sa ibang location. Mas risky nga raw ito pero kailangan niya na nga raw magpunta sa tier one. Sa gitna nga raw ng succession contest eh talagang napakaraming non-user na talagang malayo nga sa kung anong meron dyan. Sa succession contest nga raw na yun eh tinuturing na parang ritual ang mga Nen abilities at talagang ginagamit nga raw ito sa laban hanggang sa iisang successor na lamang ang matitira. Ang ginagamit nga raw sa succession war na yun eh ang pinaka-valuable relic ng Kakin. Yun nga raw ang tatlong sacred treasure at talagang yun nga raw ang pakay niya. At mula nga dyan eh ipinakita nga ang sinasabing tatlong kayamanan ng Kakin. Ang una nga ay ang seed urn. Yan nga raw yung ceremonial urn na ginagamit ng mga participant para makasali sa succession contest. At nakita na nga natin ginamit yan mga tol sa simula ng arc na to, kung saan yan nga mismo yung nagbigay ng Nenbi sa katorseng prinsipe na kasali nga sa Succession War. Ang pangalawa naman ay ang tinatawag na Shrouded Zen Buddha. Isang araw yung sacred object Goshintai na siyang ang nagbabantay sa nangyayaring Succession Contest. So mukhang yan nga mga tol yung nagbabantay kung sakaling lalabag ka nga sa patakaran ng Succession War. Tulad na lamang ng pagtakas ni Fugetsu at Kacho kung saan namatay nga si Prince Kacho. At basically kung ganun, kung masisira nga ang sacred object na to, eh pwede na nga matapos ang Succession War. So yun nga ang paraan para matigil ito nang hindi nga nauubos ang mga prinsipe. Ang pangatlo naman eh ang tinatawag na Blade of Divine Favor. At bali yan nga raw yung Blade of Succession na pinapasa sa susunod na magiging hari ng Kakin. So kung sino nga mang nanalo sa Succession War, eh mapapasa kanya nga ang sacred weapon na to. So balik nga kay Chrollo mga tol kung saan iniisip niya na siguradong narinig na nga raw ng royal family na nandyan sila sa barko. Kahit na nga raw sinabi nila sa mga mafia na si Hisoka lamang ang pakay nila, eh maaaring hindi maniwala ang mga ito. At talagang actually eh gusto nga nilang makuha ang mga treasure na yon. Kung pinagsama-sama nga raw nila sa isang lugar o pinaghiwa-hiwalay ang tatlong kayamanan na yon, eh nasa Kakin na nga raw yon. Pero maaaring wala nga raw yun sa tier three o sa mas mababa pang tier. At nang ma-realize nga raw ni Chrollo na ang Nen ability eh ginagamit sa Succession War at ang Sacred Treasure eh konektado doon, eh talagang sigurado na nga raw siya na ang mga kayamanang yun ang nagge-generate ng napakalakas na mga Nen. Responsable nga raw ito sa pag-maintain ng prosperity ng Succession Contest at ng mismong Kakin. Kaya naisip nga dyan ni Chrollo na maaaring nag-set up nga raw ang mga ito ng ritual site dito sa barko para maging spiritual focal point nga ng mga kayamanang yon. Kaya dahil nga dyan, eh siguradong sa tier one nga lang daw talaga yun itatago. Kung ang mga kayamanan nga raw na yun ang talagang foundation ng Kakin at talagang mas gwardyado pa nga raw ito kahit nasa hari, eh talagang yun nga raw yung ultimate na premyo para sa magnanakaw na tulad niya. At walang duda masasatisfy daw nito yung condition na kailangan para mag-evolve ang skill hunter. At yun nga raw talaga ang magsesecure para tuluyan niyang mapatay si Hisoka.
Ang ability nga raw na yun para matapos si Hisoka eh kailangan niyang manakaw at mailagay sa libro niya. Kailangan niya nga raw matupad ang requirement na yun, ang pagnanakaw ng national treasure, bago niya nga raw ma-activate ang condition. Talagang hindi niya na nga raw dyan makontrol yung dalawang conflicting emotion niya. Patience is virtue, pero talagang hindi nga raw siya pwedeng maghintay na lamang dyan. Risky nga raw ito dahil sa baka ma-encounter niya na si Hisoka bago pa siya maging fully prepared sa laban nila, pero para sa kanya eh hindi na nga raw problema ito. At makikita nga natin dyan na talagang nag-iinit na nga yang si Chrollo. At mula nga dyan dito, grabe talagang matindi nga yung orang nilalabas niya. Ibang-iba na nga yung aura niya dyan. Ngayon nga lang natin siya nakitang ganyan. At grabe dahil sa talagang nag-uumapaw nga yung aura niya. Sabi pa nga niya dyan, eh yung alternative nga raw eh talagang nakalatag na at siguradong magpapatuloy naman daw ang mga spider. At kahit na nga raw mamatay siya, eh siguradong yun na nga raw yung magtatanim ng galit para sa mga spider. So ayun mga tol, talagang desidido na nga si Chrollo at wala nga siyang pake kung mamatay nga siya sa tier one. Talagang alam niya nga na hindi sapat yung abilidad niya ngayon para matalo si Hisoka, pero kailangan niya pa nga rin talagang itaya ang lahat dahil nasa tier one nga yung mga sacred treasure. Anyway, eto kat nga sa nangyayaring funeral procession kung saan makikita natin na hinatid na nga dyan ang kabaong ni Prinsipe Halkenburg. At bali yung mga gwardiya niya nga ang nagbuhat ng kabaong niyang yan. At yung mga tao nga dyan eh talagang nakikiramay at nalulungkot sa nangyari sa Prinsipe Halkenburg. Habang ayun, nagdial nga muli dyan si Chrollo, hindi pa nga rin makontak ang taong hinahanap niya. Pero sabi nga dyan ng cellphone, yung dinadial niya nga raw na tao eh located na, pero nasa area nga raw ito na talagang hindi naaabot ng Nen signal range. Lumipat na nga lang daw ng coordination niyang si Chrollo at subukan nga raw nitong tumawag muli. At sinabi nga rin muli kay Chrollo yung bilang ng tawag na natitira para sa kanya, pero talagang hindi na nga ito pinakita sa atin. At naisip nga lang dyan ni Chrollo na expected na nga na talagang nasa taas nga raw ito. So ayun mga tol, sino nga kaya talaga ang hinahanap nitong si Chrollo? Hindi nga raw talaga ito maabot ng Nen signal kaya maaaring talagang nasa secured na lugar nga ang taong hinahanap niya. Hindi nga ako sigurado pero malaki nga yung posibilidad na maaaring si Beyond Netero ang hinahanap niya. Dahil sa siguradong nasa secured na lugar nga si Beyond na maaaring hindi na nga naaabot ng Nen. Dahil sa alam naman natin na kinulong nga siya ng mga Zodiac. So ayun mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!